Muling pinagtibay ng lokal na pamahalaan ng Angono Rizal ang commitment na protektahan ang kapakanan ng uring manggagawa. Ang pahayag ay kasunod ng panawagan sa lokal na pamahalaan ng mga manggagawa ng Overlooking Cafes sa Hillsdale Summit Subdivision sa Barangay San Isidro. Una nang nag-viral ang video noong nakaraang Lunes, October 13, na nagpapakita ng komosyon sa pagitan ng mga tenant at business owners at security guard ng Parks Developers Incorporated na kinatawan ng isang Reynaldo Jesus Pasco Sr. ng naturang subdivision. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Angono Rizal, ang insidente ay purely a police matter. Subalit gumagawa na ng kaukulang hakbang ang municipal government sa posibleng epekto ng pag-aaway na kinakasangkutan ng private property dispute at mga manggagawa. Ang alitan ay nag-ugat matapos harangin ng mga gwardya ang mga tenant at business owners na pumapasok sa gate ng subdivision. Wala namang nasaktan sa pangyayari ayon sa PNP. Isang sheriff ang dumating upang ipatupad ang writ of execution ng court order na ejectment, injunction at damage laban sa tenant at business owners na nakaokupa sa pinag-aawayang lupa. Nag-issue ang korte na bakantihin at tanggalin ang lahat ng iligal na estruktura. Bahagi ng N. Bernardo Street at sa kalsada sa tapat ng Lot 1, Hillsdale Summit Subdivision. Pinagbawalan din ang paggamit ng road network patungo sa cafes at food stalls. Una nang sinabi ng mga manggagawa na hinaharass sila ng isang grupo ng hindi kilalang kalalakihan na umano'y binayaran ng taong nagpapakilalang may-ari ng lupa. Kailangan-kailangan din umano ang tulong ng lokal na pamahalaan at lokal na pulisya. Nanawagan din ang mga ito sa kagawad ng media, gobernador ng Rizal at Department of Interior and Local Government.
Nanawagan din po kami sa local government unit po ng Angono, kay Mayor Jerry, kay Vice Mayor, kay Congresswoman Mia Ynares, kay Governor Nina Ynares, na sana makaabot po itong nangyayari dito sa Hillsdale na to na hindi na po maganda. Lalo na ang kapulisan kasi hindi biro na po ang nangyayari dito. Meron po mga tao dito na meron na po dito mga tao na paligid-ligid sa amin. Hindi namin alam kung ano ang pakay, kung ano man ang gusto nilang mangyari dito sa lugar na ito.
Ayon naman kay Jane, Administrative Officer ng restaurant, sinabi nito na mayroon silang kinakailangan dokumento at nagbayad sila ng tamang buwis sa lokal na pamahalaan. Idinagdag pa nito na susunod sila sa korte at wala namang problema sa kanila kung mapapatunayan na sila illegal na may-ari. Subalit, hindi umano maituturing na legal kung may karahasan at harassment. Nakikipaglaban lamang umano sila para buksan ang kalsada dahil meron silang mga customer na pumapasok.
Over 100 civilians ang nakapasok dito sa Hillsdale. Mga armado sila, nanganganib ang buhay ng mga tao dito. Okay?
Kung gusto niyong sabihin na may order galing sa korte, bakit walang mga pulis? Bakit nawala ang mga pulis bigla nung umawala ang sheriff na nagdala ng order? Okay? This has been happening for 4 days. Walang pumunta dito galing munisipyo, walang pumunta dito galing local police office. Kaya nananawagan po kami from the DILG, from the local government office ng Rizal, na sana po, ganun din po sa national media, na maiparating po ang nangyayari dito sa amin, ang panggigimit, harassment na ginagawa nila. Kami po ay legal. Atin pong busisiin, idaan sa tamang proseso at maayos na pamamaraan. Ang aming mga empleyado, 4 na araw na po silang walang mga tulog, walang maayos na kain. Sakripisyo, pinaglalaban namin yung karapatan namin dito bilang mga empleyado. Nasaan kayo, munisipyo ng Angono? Nasaan ang PNP, local PNP of Angono?
Samantala, sa pahayag ng Angono Rizal Mayor Jerry Calderon, pinayuhan nito ang mga negosyante sa lugar na humanap na lamang ng ibang mapaglilipatan ng kanilang negosyo. Dahil on and off ang problema at ang nakataya ay ang peace and order sa lugar. Tumitingin na rin naman ang lokal na pamahalaan ng iba pang lugar na maipagpapatuloy nila ang kanilang mga negosyo ng walang panganib na mahaharas mula sa may-ari ng subdivision.
Kababayan na negosyante dyan, baka merong pang ibang lugar. Kasi on and off po yung problema na yan eh. On and off. Dati, nag-advise yung mga bantay dyan na magkukolekta sila ng parking for the maintenance of peace and order and environmental fee.
Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.